Yan mga kasuki, ito Seiko automatic pang babae. Ayan. Seiko 5 automatic pang babae. 4206 ang machine niya. Tapos ko na itong i-overhaul or i-general cleaning. Ayan, na malinis na yan. So ngayon, i-assemble ko na siya. Siyempre, bago i-assemble, oiling muna. Ayan. Tapos mga kasuki, meron itong ano, diferensya. May pinalitan, papalitan ako. Ito. Itong stem niya putol. Ayan. Tapos itong kalendar, sa kalendar settings, itong plastic, yan, makikita nyo. Medyo ano, ayan. Yung plastic na yan, na yung gear niyan, bungi-bungi. So papalitan ko rin yan. Ito na yung pamalit, oh, ito. Ayan. Makikita naman natin, oh. Papalitan ko ng puti. Ayun, papalitan ko yung itim na yon. Tapos yung stem. So, ito yung ipapalit natin na stem, ayan, bago. At saka yung crown. Kasi ito yung dating crown niya. Putol na yan. Putol na stem. Diyan. Naiwan dito. So hindi na natin magagamit ito. Palitan na ng bagong crown. Kasi yung kapraso nito na kaputol na iwan dito. Hindi na natin matatanggal yan dahil pantay ang pagkaputol. So yan, tatlong pyesa ang papalitan ko. So overhaul to, general cleaning, assemble ko na ngayon. 4206 machine. Ayan. Ang may-ari nito, nanay ng kapitbahay ko. Tapos ito, sa kanya din ito, papalitan ko rin ng machine. Dahil nga ang machine nito, eh, yung disposable, ipapakita ko rin yan pag napalitan na. Ayan. Hindi ko na binidyo yung pagkalas, pag general cleaning kasi mahaba-haba yun. Ayan yung pinaglinisan, talagang medyo natuyo na at marumi. Eh, marumi talaga yan bago ko nilinis. So yun, assembling na at pakita ko pagkabuo na siya. Mga kasuki, ano, may gagawin ako ngayon. Itong Seiko. Ayan.
Gold plated ito, Seiko 5 ang nakalagay, pero Seiko 5 na imitation lang ito di battery. Binilang ko ito ng makina sa Quiapo nung Sabado. So ito yung papalit natin, papalit kong makina. Ito yung makina niya. Kita niyo naman. Oh. Disposable. Pero day and date yan. Yan pa rin yung mukha niya tsaka kamay. Kamay lang, makina lang ipapalit natin na 2030 na day and date. Ito rin, binilang ko rin sa Quiapo. Machine din ito. Ito yung papalit natin. Halos pareho lang siya. Kasi kukunin ito bukas. Ito naman, ibibigay ko na ngayon. Kasama nitong Seiko na nilinis ko, ginawa ko. So yan. Umpisa natin ang operasyon. Yan. Ganun lang yan mga kasuki. Yan, tanggal na. Ayan. Ito yung ipapalit natin. Siyempre pagtanggal niyan mga kasuki, napakadali lang. Ganun lang yan mga kasuki. Lalagyan lang natin ang papel. Susundutin lang yan. Yon, tanggal na, di ba? Oh, walang gas-gas. And then, tanggalin natin ang makina. Oh, di ba? Halos parehong-pareho lang siya.
Kaibigan na kaklase ko lang
Yan siya. Sasalpak lang natin itong mukha. Ayan. Ito na. <coughs> Ayan na. Ayan na mga kasuki, nakasalpak na. Lagay muna natin itong minute hand para makita natin pag-ikot yung setting. Okay, oh. Oh, di ba? Andar na siya. Ito na yung bagong, ito na, nakakabit na yung bagong makina. Ito na yung dating makina.
Kakabit na natin sa kanyang kaha at kakabit pa natin itong bagong stem. Ayan mga kasuki, okay na itong isa. Ayan, naipalit ko na yung makina niya. Itong isa naman, no, itong Palchi. Ayan. Pangalan ng relo, Palchi. Pero ang makina nito ay Japan. Ayan. So ikakabit ko na itong, ito na yung dating makina niya. Ayan, ito yung bago. Ayan, kakabit na natin ang kanyang dial. Ito mga kasuki, may 1 week na ito na sa akin. So kahapon ko lang nabilhan ng machine. Yung upload ko kahapon na nagyapo. Saka shout out sa lahat ng mga subscribers ko. Habang ginagawa ko pala ito kasuki, ano, may nagpa-battery kanina. Bali ano, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh. So tatlong 920, isang 621, ayan, tsaka dalawang 626. Tatlong Technomarine yun, hindi ko na i-video. Tapos isang Wenger, tapos yung dalawa, hindi ko na alam kung anong pangalan ng dalawang relo. Ayan, bali tatlong 920. Ayan mga kasuki. Ayan o. Tapos isang 621, dalawang 626. Ayan yung nagpa-battery sa akin kanina. Tatlong Techno, isang Wenger, at saka yung dalawa, hindi ko na alam kung anong pangalan. So ayan, balik tayo dito. Ayan, nakaayos na yung mga kamay niya. So yan, nakakabit na, no. Sure natin na hindi magsasayadan. Tapos kabitan na natin ng battery. Ito yung bagong battery niya. Ang battery nito mga kasuki, 521. So yan mga kasuki, ito na, no. Ayan na, umaandar na ito, itong Palchi. Ayan, makita nyo naman, umaandar na. Ayan, ang makina niya ay BX. Ayan, bagong machine na yan. Ayan, umaandar na siya. Tatakpan ko na lang. Ito na yung takip niya. Ito yung dating makina. Ayan.
Tapos ito rin yung Seiko 5 na imitation, pinalitan na rin ko na rin ng makina na 20-30 day in date. Ito na yung dati niyang makina. Ayan. Na disposable. Tapos ito isa lang may-ari, ito iba may-ari, ito naman iba may-ari. Ito dadalhin pa ito ng Samar mga kasuki. Ayan oh. So ito tsaka ito isa lang may-ari. Ito yung in-overhaul ko na Seiko 5 na pinalitan ko ng stem at saka crown. Yan, so nakasarado na yan. Okay na rin ito. Running condition na. O, sakto na yung oras niya, alas 5. Yan. So yan, tatlong relo na binilhan ko <clears throat> ng mga kung anong kailangan sa Quiapo at ngayon is gawa na siya. So yan, itong dalawang to eh, makakarating ng Samar. Maganda oh, sayang oh, kaya sinuggest ko na papalitan na lang ng makina at magagamit niya. Maganda pagka-plated nito eh. Okay, okay ito. So yan, tatlong relo nagawa natin na para sa mga customer natin na ano, na mga kasuki na. Yan. Thank you, thank you mga guys, mga kasuki.